So, mga tips at mga bagay na dapat nyong gawin upang mas mahalin kayo at mas ingatan ng isang lalaki. Ayan, so yan yung pag-uusapan natin at magiging topic natin ngayong araw. Sigurado ako makakatulong ito sa ating mga subscribers at ating mga manonood o viewers na mga babae. Ayan, so kung ikaw ba is palaging iniiwanan, palagi ka bang naiiwan sa ere nang hindi mo alam ang dahilan? Well, itong mga tips na to, siguro kailangan mong malaman at dapat mong i-apply para mas ingatan at mas mahalin ka pa ng isang lalaki. So huwag natin patagalin pa. If ever na gusto nyo yung mga ganito klase ng love advice, isa lang hinihiling ko, just click the subscribe button at notification bell para lagi kayo maging updated sa lahat ng mga love advice na maaari kong i-share sa inyo. So number one, kailangan mag-focus ka sa kanya once na lumalabas kayo. Okay? So mahalaga to mga kamamay, ano? So yung iba dito napapansin ko, kapag ka sila is lumalabas, kapag ka sila is namamasyal, magkasama. Okay? Pumunta sila ng mall, pumunta sila ng simbahan, pumunta sila sa parke, o kung saan man basta magkasama sila sa labas. Napapansin ko na sa halip na hawakan nila yung kamay ng kanilang kapareha, eh hindi. Lagi pa nilang hinahawakan yung kanilang mga cellphone. Okay? Mas focus pa sila sa cellphone kaysa doon sa kanilang asawa or kaysa doon sa kanilang jowa. So anong iisipin ng babae? Or iisipin ng isang lalaki kung ganyan ang inyong ginagawa? Sa halip na silang hawakan ninyo, eh hawak nyo yung cellphone ninyo. Yung iba nag-E M L, yung iba naglalaro, yung iba nagfe-Facebook. Di ba? So anong iisipin niyan? Wala silang halaga. Anong iisipin niyan? Hindi nyo pinahalagahan yung times na magkasama kayo kasi mas mahalaga pa yung cellphone, mas mahalaga pa yung gadgets kapag ka magkasama kayo sa labas. Okay? Kaya mahalaga, hawakan nyo yung kanilang kamay, akbayan ninyo, itreat nyo sila na talagang uh, ini-enjoy nyo yung oras na magkasama kayo. Mahalaga yan para mas ingatan ka pa ng lalaki o ng babae. Okay? So, number two, kailangan magaling kang makisama uh, sa ibang tao, especially sa mga mahal niya sa buhay. Kung hindi ka magaling makisama, kung hindi mo kayang uh, makipag-friends uh, or makipag, uh, yun nga, makipagkapwa-tao sa kanyang mga mahal sa buhay, especially sabihin na natin side ng lalaki o side ng babae, kailangan mahuli mo yung loob. Hindi ko sinasabi na kailangan mahuli mo yung loob. Kailangan lang maging Uh, maayos kang makipagkapwa-tao sa kanila. Okay? Para sa ganon, makita ng jowa mo, makita ng lalaki o ng babae mong partner na talagang kahit sino kaya mong bagayan. Okay? Na maipakita mo na hindi ikaw yung problema. Okay? Kung sakali na hindi ka kayang tanggapin ng kanyang mahal sa buhay, ng kanilang mga kaibigan, okay? So, kailangan ipakita nyo na Uh, yung ikaw, ikaw mismo para mas mahalin ka ng isang lalaki o ng isang babae na kaya mong makisama at makipagkapwa-tao ng maayos. Okay? So number three, be confident. Ito mahalaga to. Kaming mga lalaki, ayaw namin sa mga babae na walang kakumpiya-kumpiyansa sa kanilang sarili. Yung tipong mahiyain, yung tipong sinasabi na hindi naman siya maganda, yung tipong sinasabi na hindi niya kaya yung isang bagay, yung tipong sinasabi niya na mahina ako dyan. So ayaw namin ng ganyang babae, mga girls. Kaya kung ako sa inyo, kailangan laksan yung inyong loob. Magkaroon kayo ng kumpiyansa sa inyong sarili na gawin ang bawat mga bagay. Okay? Yung simpleng pagdedesisyon ninyo, kailangan alam nyo na yan. Kasi sa sarili nyo, sino pa bang magdedesisyon para sa inyo kung hindi lang din kayo? Kung halimbawa, isa kang babae na mahiyain, isa kang babae na, na kung ano-ano lang ang uh, sinabi sa iyong sarili na hindi mo kaya ang mga bagay-bagay na ganyan, well, para sa amin, hindi ka karapat-dapat na piliin. Okay? Para sa amin, hindi ka kailangang ingatan. Kasi kami, mas gusto namin talaga yung mga babae na may kumpiyansa sa sarili, okay, matapang, uh, at the same thing, uh, mayroong paninindigan sa kanilang sarili. Okay? Yung kayang mag-isa sa kanilang paa o kayang tumayo sa kanilang sariling paa. Mas gusto namin yan. Kasi nakikita namin, isa itong uh, palatandaan ng isang babae ay matatag. Number four, be a high-value woman. Okay? Paano natin masasabi na isa kang high value? Okay? So kapag sinabing high value, ikaw ay mataas ang standard. Ibig sabihin, meron kang katangian na hindi mahahanap sa karamihan ng babae. Ibig sabihin, kakaiba ka. Nandoon yung halaga mo. Okay? May halaga ka o pagkapahalaga ka sa iyong sarili. Kung iniwanan ka, kung uh, iniwan ka, hindi mo kailangan ipagsiksikan ng sarili mo. Okay? Hindi mo kailangan magmakaawa, maghabol sa isang lalaki kung iniwanan ka. So, yan yung sign na isa kang high-value woman. Okay? Kung hindi ka talaga gusto ng lalaki, bakit mo ipipilit? Okay? Kasi lalong bababa ang tingin sa'yo ng isang lalaki kapag ka hinabol, habol mo siya, kapag ka nagmakaawa ka sa kanya. Kasi hindi mo kayang tumayo sa sarili mong paa. Kasi sa kanya lang umiikot ang sarili mo o sa kanya lang umiikot ang mundo mo. Kaya hanggat maaari, be a high-value woman. Para sa ganon, mas hangaan ka ng lalaki at mas piliin ka kahit ano ang mangyari. So gusto namin yan mga kamamay at mas uh, iniingatan namin ang mga babaeng high value than those low value women. Number five. So alagaan nyo ang inyong balat. Okay, mahalaga ito para ingatan namin kayo at mas mahalin. Okay, kailangan nyo ring mag-ayos sa sarili, mag-self-improve kayo. Alagaan nyo ang inyong mga balat. Baka kasi mamaya, may mga babae dyan na kahit manligo ay hindi naliligo, kahit maghilod ay hindi maghilod, kahit maglagay ng lotion ay hindi rin ginagawa. So kaya ganun ang kanilang mga balat, may buni, may galis, di ba? Sino ba namang gustong uh, ang kanilang mga jowa, ang kanilang mga girlfriend is may mga ganyan. So balat nyo na nga lang mga kamamay, mga girls, hindi nyo pa iniingatan. So paano kayo iingatan ng lalaki kahit kung, kung yung man lamang balat ninyo hindi nyo maingatan? So gamit kayo ng mga skincare products, okay? Sabihin ng iba, paano yan? Hindi namin po alam kung anong skincare product ang aming gagamitin. Saan kami bibili? So magtanong-tanong kayo, okay? Wala ba kayong mga bibig? Magtanong-tanong kayo para sa ganon, malaman ninyo. At pagka nalaman ninyo, makikita nyo. Okay? Baka magulat na lang yung mga jowa ninyo na uh, talagang uh, ang kutis mo, makinis, di ba? So kapag ka nakita nila yan, makinis, nag-i-improve. Kung dati kulay uling ka, ngayon, iba-iba na, mapusyaw ka na. So mapapansin namin yan, makikita namin yung development, yung improvement ninyo kapag ka ginawa nyo yan. Yung simpleng pag-iingat nyo sa inyong sarili, sa inyong balat, talagang uh, kami ay uh, mai-inspired na dyan. Mas iingatan namin kayo kapag ka ganyan. Alright? So number six, huwag maging pabigat. Okay? Most of the time, huwag po kayong magiging pabigat sa inyong mga partner. So para ingatan kayo nila, kailangan maghanap din kayo ng extra income. Huwag lang kayong puro asa, puro hingi, di ba? Halos pambili na lang ng panty, hinihingi nyo pa. So kailangan, Uh, huwag kayong maging pabigat mga kamamay. So ipakita nyo na tinutulungan nyo sila sa paraang, uh, ayun nga, nabibili mo na yung pangangailangan mo, meron kang uh, pera para sa sarili mo. So pag nakita namin yan, ibig sabihin, ah, ito palang babae na to, eh, ah, hindi to magiging pabigat sa akin. Ito palang babae na to is makakatulong sa akin, so hindi ako mahihirapan na makisama dito. Kaya sinasabi ko sa inyo mga kamamay, maaga pa lamang, yung mga misis natin dyan, yung mga jowa natin dyan, mga babae, so maging wise din naman kayo. Alright? So uh, wag sana kayong maging pabigat. Alright? So number seven. So number seven. Ito, napakaganda rin ito. Ano? Maging mapagpakumbaba. So sa madaling sabi, in other words, be humble. Okay? Kahit saan kayo makarating, kahit anong inyong marating, be humble for most of the time. Kung sino man ang inyong kaharap, kung sino man ang inyong kausap, be humble. Wala kayo dapat pinipili na tao kung sino man ang inyong nakakausap, sino man ang inyong nakakahalubilo. Ang pagiging humble, kahit sino, kailangan mo yung ipakita. Okay? So baka mamaya, gumanda ka lamang, nagkapera ka lamang, umangat ka lang ng konti sa buhay, masyado ka ng mataas. So tatandaan nyo kapag ka masyado kayong mataas, pag lumagpak kayo at, at binagsak, mas masakit po ito. Kaya lagi ko sinasabi sa inyo, be humble for most of the time kahit saan man kayo makarating. So be humble sa ibang tao. At mag-share din kayo kung kinakailangan at kung meron kayong mga labis na blessings sa inyong buhay. So next, Huwag laging tamang hinala. Okay? Yung tiwala, ibigay ninyo. Huwag kayong puro lagi hinala yung mga babae natin dyan. Paano kayo iingatan ng isang lalaki kung kayo ay puro tamang hinala, walang ginagawang masama, puro kayo hinala. Wala man kayong pruweba, ebidensya, puro kayo duda. So alam niyo mga girls, masama yon kasi kahit yung mga walang uh, kasalanan ninyong mga jowa, mga asawa, eh napipilitan gumawa ng uh, okay, kasalanan kasi pinagdududahan nyo for most of the time. Tinuturuan nyo. Kaya sana matuto kayong magtiwala at huwag maghinala. Okay, most of the time. Kasi paano rin sila magbibigay ng tiwala sa inyo kung ganyan ang ipinapakita ninyo. Kaya nga sabi ko lagi sa inyo, give and take lamang yan. Pagkatiwalaan nyo, bakit nyo pa minahal yan kung wala rin kayong tiwala? And last, and last, maging sweet din naman kayo. Okay? So maging sweet din kayo, maglambing din naman kayo. Baka kasi mamaya nawawala na yung lambing sa inyong katawan, especially dyan sa mga babae nating mga viewers. Ano? So mahalaga to, mahalaga tong maglambing kayo palagi. Ipagluto ninyo pag dumadating sa bahay. Okay? So ikis ninyo sa noo, sa labi, mag-asawa naman kayo. So wala namang masama dyan. So yung simpleng paglalambing lang na ganyan, hinahanap-hanap yan ng inyong mga mister, ng inyong mga jowa. So kailangan ibigay ninyo, ipakita nyo sa kanila yung pagmamahal ninyo. Huwag yung mga puro hiya-hiya. Kasi anong magagawa, anong mararating ng hiya-hiya na ganyan? So baka mamaya sa pagkaka, sa, sa, sa pahiya-hiya nyo na ganyan, is mawala pa yung taong minamahal ninyo. So hanggat nandiyan dyan sila, hanggat nandyan yung mga nagmamahal sa inyo, ipakita ninyo yung inyong sweetness, yung inyong paglalambing sa kanila. Okay? So yan mga kamamay, mga simpleng bagay na kailangan nyong tandaan upang uh, mas uh, alagaan pa kayo, ingatan, o mas tumibay pa ang inyong relasyon. Okay? So for more video and love advice, pagdating sa pag-ibig, just click the subscribe button and notification bell para sa mas marami pang love advice na maaari kong share dito. Okay? So kung may mga katanungan kayo at may gusto kayong idagdag pa dito sa aking mga tips, you are free na ilagay sa comment section. Pag nabasa ko yan, maaari ko yung idagdag sa susunod na video. Okay? Hanggang sa muli. See you for our next vlog!